Welcome back, mga kaboxing! Matapos nga pong ma-upset ang knockout artist na pambato ng bansang Mexico na si Jaime Munguia sa kamay ng nooy di masyadong kilala na undefeated fighter at pambato ng bansang France na si Bruno Surace na kasalukuyang may edad na 26 anyos at may perpektong record na 26 wins with 5 knockouts at 2 tabla, ay kumpirmado na nga po na muling maghaharap ang dalawa para sa kanilang bigating rematch na gaganapin pa din mismo sa hometown ni Munguia sa Tijuana, Mexico. Sa isang post nga po sa social media account ni Manok Akupian ay mismong promoter na ni Munguia na si Fernando Beltran ang nagsabi sa kanya na target nilang gawin ang bigating rematch ni Munguia at Surace ngayong paparating na Abril 12. Sa laban na ito ay susubukan makabawi ni Munguia kay Surace matapos itong binugbog at pinabagsak sa harap mismo ng kanyang mga kababayan. Dahil kung atin pong matatandaan, ang nooy sinasabi ng karamihan na easy at tune-up fight ni Munguia ay naging bangungot nga po para sa mga tagahanga ni Munguia. Dahil noong magharap ang dalawa mag-iisang buwan pa lang ang nakalipas, ay ginulat nga po ng heavy underdog ang mundo ng boxing matapos nitong talunin at pabagsakin ang mas kilalang si Munguia via 6-round knockout. Ito'y sa kabila na hindi kilalang heavy puncher si Surace at sa middleweight din ito lumalaban. Kaya ayon sa ibang mga boxing analyst, kung matatalo pa si Munguia sa kanilang rematch ni Surace, ay tiyak na mas maraming mga boxing fans na ang magiging kumbinsido na di talaga ito top contender at pinagmukha lang daw itong malakas ng kanyang promoter at nilalaban sa mga di bigating boksingero para lang makuha ang inaasam-asam na laban kontra sa kapwa Meksikano at boxing superstar na si Canelo Alvarez para sa malaking bayad. Sa ibang balita, Floyd Schofield Jr. handang bigyan ng rematch si Shakur Stevenson kung matalo niya ito sa kanilang paparating na laban sa susunod na buwan, Pebrero 22, na gaganapin sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang laban ng dalawa ay undercard sa bigating rematch ni Artur Beterbiev at Dimitri Bivol. Ayon kay Schofield, bagamat walang nakalagay na rematch clause sa kanilang pinirmahang kontrata, ay handa daw itong bigyan ng rematch si Stevenson bilang pagtanaw ng utang na loob na binigyan din siya ng tsansa na makalaban si Stevenson para sa hawak na titulo. Sinabi din ni Schofield na kung magawa niyang talunin si Stevenson ay balak niyang kalabanin ang tatlo pang may hawak ng ibang titulo. Plano niyang isunod ang kasalukuyang may hawak ng WBA belt na si Tank Davis. Bagay na malabong mangyari sa ngayon. Dahil na rin sa lumalabas na ilang mga reports na plano nang magretiro ni Tank Davis ngayong katapusan ng taon. At paniguradong iiwasan ito ni Tank Davis at iba pang mga heavy puncher na boksingero para mapanatili ang kanyang undefeated record kapag nagretiro na ito. Pero bago pa nga raw isipin ni Schofield ang inaasam na laban kay Tank Davis ay dapat mag-focus daw muna ito sa kanyang paparating na laban at dapat magbaon daw ito ng sapat na hangin at stamina sa laban nito kontra kay Stevenson. Dahil alam naman natin ang galawan ni Stevenson na panay takbo na ito sa ring kapag natatamaan ng mga solidong suntok.